Kapal ng laman.
Purong naman to.
Mm. Mm. Mananam. Magandang araw mga kababayan. So nandito tayo ngayon sa isla. Yan. Tumago tayo kasi inabot tayo ng lakas sa laot. Kaya ngayon magluluto tayo ng masarap na tauban. Yan, no? Bale, dalawang piraso mga kababayan. Sarap to adubuhin. Kaya tara, samahan nyo kami magluto. Giyatin na natin mga kababayan. Kapal ng laman. Oo. Ang kapal, oh. Tanggalin natin yung balat mga kababayan para hindi siya makunat kapag ka naluto na. Kailangan magtanggal ng balat, oh. Puro laman, no? Sarap nito. Haluan din natin ng kugita mga kababayan. So, ilalaga muna natin saka natin gayat-gayatin para medyo lumambot. Laki ng ngipin niya mga kababayan, no? Yan yung ngipin. Hindi na natin ito isasali, ano?
Ito mga kabayan, islice na ito mga kabayan, ihalo na ito sa tauban. Ah.
Sarap nito ihalo sa tauban. Ito na yung gagataan natin mga kababayan, no? Ang dami. Pwede na nga siyang kilawin pero mas masarap pag ginataan. Kaya si Tata palulutuin natin mga kababayan kasi masarap siya magtimpla ng ginataan.
Unahin natin luya. Bawang. Yung sili, apa lang isa para makagat ang ahang. Ayos. Ito natin tauban ng kugita. Ato na nang gisahon. Kaya adobo sa gata man na itong pagluto. Wala. Labing laki sa kaliro mga kabayan. Ayos. Mm. Oh, kasalami ba? Kasarap. Tikman na to na Kuys Dagz. Kung malambot na ba? Lambot na.
I-rate natin yung luto ni Tata. Mm. Ah, lasang-lasa yung kuko mama.
Lami ba?
Sarap. Mm. Malambot na yung tauban ta. Ano?
Yung kugita malambot din.
Kain na tayo mga kababayan. Luto na yung yan o, ginataan. Agay, agay, agay.
Wala na ibang Ayan na.
<laughs> Yan o, sarap mga kababayan, no? O, kain na mga kababayan. Kabayan natin.
Mga kababayan, kain.
La Pedic.
Mm. Sabor.
Pakita mo yung laman sa mo. Ito yung laman mga kababayan.
Mga kababayan, no? Napakasabor. Sa Tagalog, masarap.
Mm. Tirahin natin yung gaway ng tauban mga kababayan. Mm. Mananam. Lasang-lasa mo talaga yung gata.
Sariwang sariwa.
Ang sarap.
Lunukin mo lang.
Mo po mo.
Sobrang lambot ng gaway ng ano, ng tauban mga kababayan niyo. No? Mm. Grabe mananam na masabor.
Yan.
Ito namang gaway. Hmm, daming lambot.
Mga kababayan, kain tayo. Sariwang sariwa. Oh, mga dulo-dulo namang pugita.
Tauban.
Mm.
Tanggalin mo yung iniginig ng kamay. Parang adik niya na eh.
Ay malamig. <laughs>
Hak.
To, purong naman to. Mm.
Ito yung laman, no? Napaka-fresh. Masarap na masarap. Mm. Mapapayami ka sa sarap. Malambot. Diyan sa inyo, hindi sariwa. Ito, sariwang sariwa talaga. Matitikman nyo. Pag natikman nyo to, babalik-balikan nyo. So, mm. Mm. Matutulo ang laway nyo sa sarap.
Sayang.
Sa luto ng aming kusina master.